2,000 years later.
No, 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 no.
Oh my God.
Namimili si Bossing.
Pwede na to siguro. Pwede na to.
Pwede na yun. Ito pre, yung lalaki oh. Pang ano na to?
Pang kingfish na yan.
Ah, kingfish yan.
O ano?
Pang malalaki yan.
Ito lang yung binili ng sa ano pre. Itong ganito oh. Pang yellow tail.
Ah, oy, marami yan siya. Ganyan yung nilalaglag ko eh. Dami oh. Bili kami. Ito oh. Ito pre oh. Grabe naman mahal oh. $39.
Ito pre, o dala. Lambat.
How much dollar, my friend? Ah, pre. Ito yung pre, no?
Hindi ah.
Mga pampain. Tamban, pre, oh. 13.50. Pusit.
Tingga mo.
13.50 rin.
Yung tingga.
Tanungin mo, counterweight. Counterweight. Dito daw, pre. Ayun, oh. Nakita ko. Ito, oh. Ito, pre, oh. <laughs> Mabigat na yan. Bagay, mas maigi nga yung mabigat, pre. Ito mo naman, ito, pre, oh. <laughs>
Iba ganito lang.
Oo nga, pre. Sa yung kasama ko.
Para hindi tangayin sa ano, sa agos. Oh, yun siya doon.
Yan, oh. Ito, grabe naman laki na ito, pre. Ano na to, eh.
Ito pre, oh. One box, oh. 100 pieces. $10 lang.
Dami naman.
Eh di ba, minsan nawawala, di ba?
Ito, 50 cents each.
O each.
Ah, pangit.
Eh, ito,
Maikli.
bagay, ito maikli lang din siya eh.
Hindi makahuli yan.
May doorknob din sila dito, pre.
Ito ba? Kasi na siguro itong bigat nito.
Ilang yung weight niya ba? 2 ounce. Bigat na. Eh, pwede na rin yan. Huwag naman yung masyadong mabigat kasi
Ang lambat eh.
ito sa lambat. Ito, pre, oh. Anong tawag dito, pre?
Pangpusit yan.
Ah? Pampusit to? Ganda, oh. $53. Puta. Oo.
Ang maganda pa yun, pre. Tamban o pusit?
Ba't wala kang dalang panpain?
Wala.
Ito. Gaganda, oh. Fishing rod, oh. Haba. Ilang meter to? 179. No discount. Even 1 cent. <laughs> Dala, pre. So, ito ba yung dala, pre? Asan yung pampabigat niya? Ah, ito.
Yun, may iba pa doon.
370. No. Ito, pre, oh. Ito maganda rin to, eh, oh.
Hindi ka lang ng pamingwit, oh.
Ha? Di, sa Sunday market lang ako bibili. Mahal-mahal na dyan. Tara, tara, pre.
Sa amin, sa...
Me. Ayo.
Okay, kailan yung nabili?
Ha?
Okay lang yung nabili mo sa amin.